So ito na naman mga ka-G M, uh, isa na namang uh, Hyundai Accent yung ating uh, ginagawa ngayon, no? Uh, bali siniservisan natin siya. Ayan, uh, chinisul natin siya. Tapos ang langis nito mga ka-G M ay uh, three point two liters yung ating nilagay. Yan yung eksaktong uh, langis nito, no? Tapos uh, papalitan natin ng ano, air filter dito sa kanyang uh, makina, no? Air filter. Yan po, uh, ito. Tatanggalin lang natin tong lock niya rito. Tapos ayan yung kanyang air filter. So yan po mga ka-G M, kung makikita po natin, napakarumi na po yung kanyang air filter, no? So kaya kailangan natin palitan ng bago. Ito yung ating bagong pamalit. Siya. So tapos ito, yan, malinis naman yung kanyang housing kasi nilinis na natin yan. Ilalagay na natin itong bago. Yon. Uh, tapos ilalaklak din natin. Yan. So ang mga ginagawa pala sa mga ganitong uh, pag-service mga ka-G M ay napakahalaga po niyan sa sasakyan natin, no? Sa mga car owner o sa mga mekaniko. Uh, kailangan din natin i-check yung kanyang mga ilaw kung gumagana lahat. Tapos uh, papalitan din natin ng ano, wiper blades kasi sira na yung rubber nito. Magaspang na yung kanyang rubber at saka ano na, sira na. Ito yung ating papalit na bago, wiper blade. So ayan po, uh, chinik na din natin yung kanyang mga preno, yung kanyang mga belt dito. Yan, drive belt, okay naman. Yung kanyang uh, aircon, chinik din natin. Yung kanyang mga gulong, hangin sa gulong. Yan po yung mga ginagawa sa mga service mga ka-G M. So like and share lang po sa ating mga videos para magkaroon din po ng idea yung mga ibang uh, may mga sakyan sa mga ibang mekaniko, no? At sa mga nag-uumpisa na gustong matuto sa pagmimekaniko. Yan po, maraming maraming salamat po.